Ibubunyag sa liwanag. Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Diyos na hindi mapagtataguan ng anumang gawain ng kasamaan. Tinatawag ko ang espiritu na gumagaway sa taong to, nasan man kayo, makipag-ugnayan kayo sa akin. Mula sa apat na sulok ng mundo. Abiste, abite, abiter, ampidamgoa, exemenera. Senyor Christum, Palomorpina. Tuloy. Akdo, akdum, akdudum. Pasok sa katawan. Huli ka.
Ah. Mm.
Ilan kayong pong nagpapasakit sa may katawan na to? Ilan kayo? Ilan kayo?
Mm.
Parham, Sukuam, Asirob.
Mm.
Puh!
Ah.
Oh. Ilan kayo?
Patayin niyo na.
Bakit nyo to binabaliw? Ha?
Patayin niyo na, sir.
Hindi ko kayo papatayin. Bakit nyo muna binabaliw to? Gusto kong malaman. Bakit? Ha? Bakit? Anong kasalanan nito at pinahihirapan nyo ng ganito? Ha? Procultis buhong.
Ah!
Sige, susunugin kita dyan. Ilan kayo?
Ah! Pa!
Ilan kayo?
Pa! Papalito! Sabi ko sa inyo, ako ang papasok!
Ha? O, sige.
Pa! Pa!
Pasok sa katawan.
Pa!
Oh.
Pa!
Kakalasin nyo na to.
Anak to ni Lito, sir.
Oh.
Yung tumitira sa manika. Yung nag-uorasyon ng manika, sir. Kami ang pumapasok lagi. Hindi yung...
Ay, bakit nyo nga pinapasakitan to?
Hindi yung ano, hindi yung tumutusok sa pamilya nila, sir.
Oh.
Kami lang, sir, yung ano, nag-uorasyon ng manika na para pangpapayat sa kanya. Saka yung sa ano, sa tawag na ito, sa mata niya, sir. Internet ang nilagay namin, sir, sa mata niya.
Oh, ilan kayo? Ilan kayo? Ilan kayo?
Marami sila, sir.
Marami kayo.
Sir, marami sila, sir, marami. Buong pamilya, sir, maawa kayo sa pamilya nila, sir.
Marami? Hindi, hindi kayo naawa sa may katawan at ginaganyan nyo.
Sir, sir, pumatay ka kahit isa, sir.
Ha?
Marami nang ginawa sila, sir.
Lahat kayo papatayin ko, wala akong ititira sa inyo.
Sir, sir, may namatay sila, sir. 11 ang namatay nila, sir.
Tagasan kayo?
Bicol, sir. Kapitbahay nila, GC, yung nagpapagamot, sir. Sir, opo, sir.
Sure ka?
Anak to ni Lito, huwag niyo akong patayin, sir.
Krusak.
Ipapasok mo.
Krusak. Kabaram.
Sir, ipapasok mo yung babaeng tumira sa anak niya, sir, na isang buwan, Kalahating buwan, nilagay sa incubator, sir.
Sige.
Muntik nang mamatay, buti na buhay ngayon, sir. Siyang tumira, demonyo sila, sir. Anak tulad ng lito, sir. Kami lang anak ruta doon sa manika na.
Pasok! O, sino ka naman?
Ah! Ah!
Sino ka naman?
Hindi pa pumapasok.
Sino ka?
Sir! Hindi pa pumapasok, sir.
Okay, sige, Krusak Martabaram, Pansulit Babaragnat, this na.
Sir! Sir! Pa!
Patayin ng espiritu papasakit, patay.
Aliyon muna! Hindi ganyan.
Yeah.
Basta pa! Aliyon muna pa!
Sobrang dami nga talaga nila. Sa ritual talaga siya maano din. Mauuwi. Stop! Huwag mo tatanggalin! Ito naman eh. Ito naman.
Pa, sinakpan!
Ate! O, sige, cut mo.